Yun mga kapanalo, magandang magandang umaga. So welcome back ulit sa ating YouTube channel. So busy tayo, di tayo nakapag-vlog palagi. Madalang tayo mag-upload, pasensya na po. At syempre, marami tayong ginagawa dito sa shop. Doon nga pala sa nag-request kung paano magputol ng kadena. So tamang-tama ngayon ay may papalitan kaming kadena. Ang mali ko lang, naputol ko kaagad. So ang gamit po namin ay yung chain breaker kung tawagin. Eto. So ngayon naman, magkakabit tayo ng kadena at magpuputol din tayo kasi mahaba to eh, no? So ituturo natin kung paano siya putulin. First of all, meron tayong tools na 8 mm and then meron tayong 12 mm na ratchet ang kabilang dulo. Ayan, may combination ng ano. May 17 naman para pang dito, pangtanggal dito. So dito yan. Then dito naman yung 12 mm. Okay? So i-atras nyo itong chain breaker natin, yung panulak niya. I-reset nyo, ika nga. Ayan. So kanina, pinutol ko na yon. Hindi ko na ipakita. So dito sa ikakabit natin kadena, mahaba to. So puputulin din natin to. Siyempre kailangan nyo ng 14 mm para maluwagan natin yung caliper bracket bolts. So 14 mm yan. Then 19 mm para naman dito sa axle nut ng ating rear na gulong, ano? So para maluwagan natin yung axle. So pag may matigas siya at sumusunod to, kailangan nyo ng 17 mm. So doon na tayo sa pagputol ng kadena kasi yun naman talaga yung request ng ating subscriber. So pag magpapalit kayo ng kadena ay huwag nyo siyang kakalasin ng sobra. Yan, tulad niyan, pinutol ko lang siya. Mas maalwan yung trabaho natin dito. Kasi ganito yung gagawin natin. Itap niya po yung lock dito sa kabilang dulo. Yan. Yan. Tapos, angat lang natin si unit. Tapos, hilahin natin yung kadena. O, diba? Wala tayong kahirap-hirap magpasok ng chain. Hindi tayo magdudumi. Yan. Okay. So, ganun lang. Ayan. Nailagay na natin na hindi tayo nahirapan. Kasi kung mamanualin po natin ipasok yan dito, malamang sa malamang, kakalasin pa natin to. 10 mm na to dalawa para ipasok yung kadena. So pag nilagay natin agad yung lock, o diba, nandun na kaagad yung bagong kadena. So dito naman tayo. So sa pagpuputol ng kadena, dapat alam nyo kung saan kayo puputol, ano? Importante yon. Kasi pag sobra, sasagad yung adjustment nyo dito. So makikita nyo dito sa ating axle, sagad na sagad na siya. So ibig sabihin dapat pag magputol tayo ng kadena, ay kukulangan natin, okay? So tulad niyan, dito siya sa part na to. So magpuputol kayo dito. So bibilangin niyo yan mula sa dulo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So ika-6. Kasi kailangan natin na mabitin. So bakit kailangan mabitin? Kasi nga sagad na to para meron tayong push papunta sa una. So para pag nag-adjust kayo, marami tayong clearance sa likod. Okay? So putulin na natin. Hindi pang adjust, pamutol natin. So sulong nyo lang to. Pihitin nyo yung 17 mm. Yan.
Tapos release nyo ng konti para pumasok sa loob. Kasi meron siya parang hukay, parang ganyan. Yan. Tapos, tight nyo lang siya ng konting-konti lang. Yan. Then, dito na kayo sa 12 mm naman. Pipihitin nyo naman pa clockwise. Okay? Pahigpit. Yan. So, ramdam nyo naman yan dito pag pinipihit nyo. Yan, yun. Pag lumambot bigla, ibig sabihin, na-break niya na yung isang pagkakasuksok. Dalawa kasi nakasuksok sa pin na yan. Tapos, pag na-feel nyo ulit na mahigpit, ibig sabihin, lumalabas siya dun sa pangalawang pagkakatusok sa kadena. So, mas mainam na wag nating ihulog yung pin kasi pag nagdugtong tayo kung sakali lang at naputulan, meron tayong nakasuksok agad na pin na. Okay? So, luwagan naman natin yung 17 mm. Yan. Hila. So, ganun lang magputol ng kadena. Ayan, oh. Putol na siya kaagad kung mapapansin nyo. Ayan. Putol na siya, di ba? So, ang size ng kadena, 428. So, lagi nyong gamitin to sa motor nyo, 428. Kasi pag nagbago kayo ng size, automatically magpapalit kayo ng engine sprocket saka sprocket. So, sundin lang natin yung standard na kadena ni Sniper. So, kadalasan 428. So, yung nagpapalit ng mga 415, yun yung mga mahilig sa kare-karera, yung maninipis na kadena at lighted. Saka aluminum na ganito, sprocket. Okay, kukuha lang tayo ng 14 mm at saka 19 mm kasi bitin na yan, oh. Di ba? Bitin. So, kailangan umusod to dito para magkaroon ng adjustment. So, kailangan pa pala ng G's para pang pihit doon sa adjuster nut. Okay? Kuha na tayo. So, ito, luwagan natin 14 mm, guys. So, importante na luwagan to. Wag na wag kayo mag-a-adjust ng kadena na hindi nyo niluluwagan to. Kasi yung caliper, yan yung pinakang stopper niya dito. Yun yung pinakang lock niya. Once na hindi nyo to niluwagan, bilog na to. Hindi nyo pa nahihigpitan tong, hindi nyo pa nagagalaw yung adjustment. Kung mapapansin nyo, kikibo siya sa bandang kaliwa. Pero dito never yan kikibo kasi meron pang bolts dito sa caliper. Hindi niibo. Paluwagan naman natin ngayon yung 19 mm. Ay, bago pa yung ating tools. Maganit pa. Puta na tigas. Luwag lang. Okay na yan. Tapos, ito. Kailangan umusod yung axle pauna para meron siyang adjustment. So, luluwagan natin siya. Yun, sa mga gusto magputol ng kadena dyan, magpalit ng sprocket, ng chainset, yan. So, yun pala, bablog din natin kung paano magpalit ng chainset. Meron na tayo niyan eh, pero recall lang natin para dun sa mga bago nating subscriber sa YouTube channel. Sa mga Ingay ni Kanor, no? Ay. Bigat.
Ayan. So, testing natin kung aabot na siya. So, konti na lang. Luwag pa tayo ng konti. Ayan. So, mapapansin nyo, meron na siyang clearance para mag-adjust ng kadena pag lumuluwag. Okay. Try natin ulit. Subukan natin kung abot na. Okay, kunti-kunti na lang. Kunti-kunti na lang, pagod na ako. Sukat ulit, panibago. Ayan, abot na siya. Ayan. Turuan ko yung paano magkabit ng lock. Siyempre, dapat hindi, di ba pupunta dito yung ikot ng ano, kadena. So, dapat hindi nakaharap dito yung lock. So, dapat nakatalikod. Yan, ganyan. So, ikabit na natin to. Yan. Tapos, sa gamit naman, kailangan nyo lang ng ganitong klase. Or pwede rin yung long nose. Yan. Yan, dapat nakatalikod siya. Yan, pag ganyan. Tapos, ipitin nyo lang papunta, isulong nyo lang pauna. Yan, okay na siya agad. Ano na tayo? Chain adjustment tayo. So, dapat hindi ganito kaluwag. Ang tendency pag ganito kaluwag, pwede tumalon yung kadena nyo. So, dito na ulit kayo sa 10 mm. Ipitan natin siya. So, hindi rin pwedeng sobrang higpit. Dapat tama lang. Yan, pipitikin nyo siya. So, yan. Tapos ikutin nyo yung ano. Yan. So, mapapansin nyo sa mga sprocket, lumuluwag, humihigpit sila. Bakit? Kasi luma na po. Bakit na luma? Kasi ginamit nyo eh. Huwag nyo gamitin para hindi lumaluma. Tabi nyo sa bahay. Ayan. Okay. Hindi. So, kasi yung sprocket, pag natagal nang ginagamit, mo-oblong po talaga siya. So, mapapansin nyo pag iniikot nyo yung kadena natin, yung gulong natin, merong tight na part, merong luwag na part. Ano? Ayan. So, dapat ganito yung play, no? Mga, ano lang, <clears throat> mga sintaas lang ng piso. Ayan, yung play, no? So, dapat may play, hindi pwedeng wala. Kasi pag sumakay po tayo sa unit, and bumabagting pa yung kadena. Alright, so naikabit na natin yung kadena. Dito na tayo sa adjustment ng kadena. So, kung anong bilang po dito, sa guhit dito, kung mapapansin nyo, may mga guhit yan. So, wag nyo na sundin yung marami, no? Dito na kayo agad sa kakonti. Ba't pa kayo magbibilang ng marami? Marami nga. Dito tayo sa kakaunti. So, dito, bilang natin 1, 2, 3, 4. So, apat na guhit. So, dapat sa kabilang side is ganun din. May magtatanong na naman. Lamang po sa kabila eh. Dikit po yung gulong. Eh, may brace po kasi doon. Kung mapapansin nyo, yung swing arm dito sa left side, eh, malaki po talaga sadya yung clearance kasi yung brace niya dito ay manipis. So, pag pumunta po kayo sa kabilang dako ng swing arm, Mapapansin nyo, mas dikit siya dito kasi ito ay merong mas makapal na part na brace. So para makita nyo, tanggalin nyo na yung nut. Huwag na kayong manghinayang magbaklas. So dito, kung mapapansin nyo, iba yung adjuster. So possible baka baliktad kasi yung guhit iisa lang. So dapat marunong kayo tumantya. Kung ilang guhit sa kabila, dapat ganun din dito. So dito, kung mapapansin nyo, pag tama yung adjustment nyo sa kabilang side, pag inikot natin yung gulong, maluwag. Ayan, maluwag ano. Pag tagilid po yan, hindi niya maiikot yung gulong kasi nakatagilid siya. Sa side yung rotor disc sa brake pad. So dito, estimated ko ay tamang-tama na. Okay? Kahit wala itong guhit dito, tansyado natin yan. Yan. So pag inikot nyo, pag tama adjustment nyo ng kadena, maluwag yung ikot ng gulong. Baka naman dayain nyo, sungkitin nyo yung brake pad. Tapos ikutin nyo, di maluwag talaga yun. <laughs> Di ba? Huwag nyo dayain yung sarili nyo. So pag nakuha nyo na yung tamang adjustment, idikit nyo lang ng konti itong 10 mm. Konti lang. Tsaka pag magta-tight kayo ng mga bolts, unahin natin yung bolts dito sa caliper bracket. Yan. Ito yung kaunahang hinigpitan. Yan. Sakto lang. Huwag nyo pakahigpitan ng todo. Di naman tayo galit. So dito na tayo ngayon sa yan. Kaya sabi ko sa inyo, pag gumalaw, tamo. Gumalaw siya. Hindi ko maikot kasi tagilid, di ba? Ayan o, tagilid. Gumalaw, kita ko kanina. So, luwagan natin ito muna. Sumasama eh. So, pag tama, pansin nyo, ayan, maluwag siya. So, pag ganon, sumasama pag pinipinti dito, unahin nyo na muna dito. Optional naman. Pwede dito rin kayo maghigpit muna. Ang gawin nyo kaya dito, tight nyo na to ng konti lang. Yan, dito muna tayo sa 19 mm. Kadalasan kasi doon ko ginagawa yan. Eh, sumasama siya. Kaya dito na tayo. So, ikot natin. Ayan, maluwag. Sige, ikot na natin to. Yan. Okay, ayan. Ayan. So, ikot na natin. Final. Kung hindi na makakalas ng iba, para dito lang kayo pagawa. Joke lang. So, kailangan mahigpit to. Kasi bagay mo, baka matanggal, di ba? So, pag mahigpit na lahat yung axle at saka yung 14 mm, dito na tayo sa 10 mm dito. Ba't natin ito hinigpitan? Baka kasi mamaya maghanap kayo ng lato-lato. Ito na yun. Ayan o. Ito na yan o. May lato-lato dito pag luwag yan. So, kailangan i-tight nyo yung nut na yan. Maghanap kayo. Nagpa-adjust na akong kadena. Ang ingay ng motor ko. Yan. Okay na. So, tapos na. Babalik na natin yung engine sprocket cover. Huwag nyo kalimutan ibalik yun. Napaka-importante po nito. Ang trabaho nito para hindi magdumi yung sapatos natin pag may tumatalsik na langis. Pangalawa, yung sintas ng sapatos natin para hindi mahigop. Importante yan. Balik na natin. Ang dumi ano, hindi nililinis ni boss eh.
Balik natin. O 8 mm po yung ano niya, yung bolts. So huwag niyo kalimutan yung ikot. Clockwise. Baka pihitin niya pihitin, maputol. So ito yung langis ni boss, kung mapapansin nyo. Pwede pa yan. Kunting-kunting panahon na lang, babablock na yan. So ang odo nito, maya, buhay natin. Yung odo, ay yung ano, yung panel board, check natin. Kasi 3 months na daw itong di nag-change oil. Medyo nakakalimutan ni Bossing. So ituturo natin sa kanya yung tamang pagpapalit ng langis. Ano? So kami dito, every time na nag-change oil kami, meron po tayong tinatawag na yan, trip 1 and trip 2. So sa trip 1, possible naka 3,987.2 na siya kilometers. Kasi yung trip 1, kada change oil, nire-reset namin yan. So sobra na siya oh. Ang layo na nang naabot ng takbo, hindi pa napapalitan ng langis. Kaya yung langis niya, kulay suka na ng pusit. Every time na mag-change oil po tayo, ilong press po natin yung trip 1. Ayan. So dahil palit langis siya ngayon, nireset na namin. So dito tayo magbe-base ng langis para malaman natin kung gaano nakarami yung natatakbo ng ating motor. So yung trip 2, panggala ko naman to, kaya nire-reset ko yan. Example, gusto kong malaman kung ilang kilometro mula Lipa City to Quezon Province, Catanauan, ano? So pupunta tayo doon, nag-zero tayo sa aalisan nating lugar. Pagbalik natin, malalaman natin kung ilang kilometro. Okay? So ito pong odometer, hindi po nare-reset to. Pero na lang siguro dalhin nyo to sa magaling na magkukutkot na kung ano-ano about sa, ayan, basta. Yung nagre-reset niyan, magaling yung iba dyan, magaling mag-tampered, ika nga, sabi nila, para bumaba yung odo. So total odometer, 25,459 kilometers. Okay, para sa langis, para sa galaan. At itong mga to, oras lang yan. So guys, wag natin ituro lahat, nahaba na tayo. <laughs> Para sa pagputol lang ng kadena yan. Salamat! At ingat tayo palagi. Sana may nakuha. Peace!